20 pesos a day takes poverty away.
May nakilala ka bang namatay? Hindi dahil sa sakit, kundi dahil walang pambayad sa ospital.
Marami sa ating pamilya ang nawalan ng mahal sa buhay. Hindi dahil walang lunas ang sakit, kundi dahil walang silang pambili ng lunas. Walang pambili ng gamot. Walang pambayad sa doktor. Walang pampa-ospital. Kahit gusto nilang mabuhay, walang nagawa ang pamilya. Kasi kulang sa financial protection. Kaya, andito ang Kaiser Ultimate Healthcare Builder Savings Plan na may life insurance or income replacement pag nawala ang breadwinner. May HMO or long-term health insurance for hospitalization and investments na pwedeng pangdagdag sa retirement fund.
Kung may ganito lang sana ngayon, eh di sana buhay pa sila ngayon. Huwag nating antayin na mangyari ulit ito. Protektahan ang pamilya habang maaga pa. Message me and let's talk about your protection plan.